Happy Thursday morning sa ating mga kapuso. Ayan, sa lahat ng ating mga pet owners out there katulad ko, ay good news po sa atin dahil isang bagong paraan ng pag-I T ang aming ibibida ngayong umaga para sa ating mga alaga. At ito ay very useful ah, kapag nawala ang ating mga pets. Ito po yung tinatawag nila na microchipping. Di ba, Arn?
Yes, Mon. Ah, sa tulong daw ng microchip, eh, ma-identify mo yung aso mo pag ito ay nawala para maibalik kagad sa amo.
Oo, di ba? Lalo na kapag na-love na love mo yung pets mo.
Oh, di ba?
Katulad na lang ng hawak kong pet.
Oo naman.
Ito si Kobe kasi totoong pet ko talaga to. One year old na po siya. At uh, ito nire-ready na namin dahil siya ang gagawin naming model. Ito yung mga gamit na ating uh, gagamitin nga. Merong injection, merong scanner, merong uh, certificates, yung mga panlinis, yung mga gamot, at syempre, ang pinaka-importante sa lahat, yung tinatawag nila na microchip. Now, itong microchip na to, Arn Arn, actually meron niyang unique barcode.
Ayan.
Eh. Bawat isa, may unique barcode yan. At uh, yun nga yung ilalagay sa ating mga pets para kapag in-scan sila, yun, doon lalabas yung kanilang parang unique barcode na nagsisilbi na rin na parang I D nila. And as you can see, ang liit niya, yung katabi niyang puti, grain of rice lamang po yan mga kapuso. So, halos ganun lamang po kalaki yung ating uh, gagamitin for our pets. So, uh, para ipakita yung procedure, paano gawin ito. Alright, kasama natin ngayon si Doctor Patrick Solano, ang veterinarian nitong Pet Express. Good morning po, Doc.
Good morning, Monica.
Okay, so uh, let's get this started. Paano po ba i-inject or gawin itong microchipping?
Alright. Um,
Ay, kinakabahan ako for my dog. <laughs>
simple lang naman ang pag-i-inject ng microchip or pag-i-implant ng microchip.
Mm-hmm.
Kailangan lang siyang ilagay in between the shoulder blades. So dito, subcutaneous. So i-demonstrate na natin.
Okay.
Inject lang siya. Mabilis lang.
Good boy, baby. Ayun!
Yun. So nandun, okay na.
Okay na po yun.
Lalagyan lang natin ng cotton.
Ah. At in fairness, eh, mukhang hindi naman siya ganun kasakit kasi may, hindi, hindi umaray ang aking dog. <laughs>
Parang normal vaccine, parang normal vaccination procedure lang siya. So, so nandun na yung um, microchip.
Oo.
And then tetest natin ngayon kung magre-react yung microchip sa ating scanner. So I'll get the scanner.
Okay.
So as you can see, ito yung scanner natin. Mag-emit siya ng magnetic field. So yun.
Doon ipapakita yung I D.
Yan na yung I D, nung, yun na yung serial number or barcode na naka-implant doon sa ating aso na si Kobe.
Yung barcode. Okay. Okay. Doc, paano ba itong G P S? Parang kuwari pag nawala, uh, ilolocate ko lang siya or parang uh, hahanapin ko lang sa computer tapos makikita ko na siya or it's different. Paano ko ba malalaman?
Uh, G P S is different kasi yun naman yung panlocate ng aso. This is I D, identification.
Mm-mm.
So ang nangyayari dito, um, pag yung halimbawa nawala siya o may nakakuha sa kanya, pwede naman siyang dalhin sa mga veterinary clinics o sa mga shelter na meron silang scanner.
Si Kobe, yes.
Ngayon, ang gagawin is the veterinary clinics or the, the shelter, i-scan lang siya.
Mm-mm.
Tapos pag nakita na meron siyang microchip, Itatawag lang nila doon sa database ng, ng merong microchip and then i-identify based on the records kung sino may-ari, telephone number, at tatawagan na lang yung may-ari.
Ayun. So, ganun pala siya nagwo-work.
Ah.
Arn, I think may question ka.
Mon, may tanong ako ha.
Oh.
Doc, Doc, may epekto ba naman sa kalusugan ng hayop ang microchipping?
Yes. Wala naman. So pag in-inject mo siya, nandun lang siya sa area, hindi siya nagmamigrate, hindi siya
Wala ah.
Mm-hmm.
nagkakaroon ng fibrosis or sarcoma na, na dudulot ng ibang uh, foreign body. So very safe siya.
Oo. Very safe naman para sa ating mga pets.
Very safe.
And good news ha, dahil hindi lamang sa dogs, pwede rin sa cats, sa unggoy, kung merong unggoy, ano, and horses ito.
Pwede rin, saka sa kabayo.
At uh, one thousand two hundred lamang po ang pagma-microchip. Nako, thank you so much, Doc. Ay, happy na namin ni Kobe.
Kailangan naman.
Mas, ma mas grabe na yung bonding <laughs> namin. Kasi alam ko na yung kanyang, uh, meron na siyang microchip inside. Anyway, more pa pag-uusapan natin about microchipping sa pagbabalik natin dito lamang po yan sa May San Juan. Balik tayo sa studio.